Ay! Di ba na ba yung ginawa mo? Ano na ngayon ang kakainin ko ngayong tanghali?
Ay, Rian, sorry, di ko talaga sinasadya. Hindi ko napansin na parating pala kayo.
Pagkain lang naman yan, di ba? Para sa'yo kasi walang halaga, Mr. Millionaire.
Rian, bibili na lang kita ng bagong pagkain.
Di na bale, di ko na kailangan yung awa mo.
Ganyan naman kayo mayayaman. Lahat na lang kasi dinadaan nyo sa pera. Pwes, hindi kami mukhang pera. Tara na nga, bes.
Hello, Kuya Driver. Nasaan na po kayo?
Uy, ang yabang mo talaga ah. Sinundo ka pa ng mamahaling kotse.
Rian, Ella, gusto niyo sumabay na lang kayo sa akin para hindi na kayo maglalakad pa uwi.
Wag na, hindi namin kailangan yung awa mo.
Uy, sige na, nandyan na yung sundo ko. Ingat na lang kayo pa uwi ah.
Oh, anak, kumusta na yung unang araw mo sa school? Hindi kasi kita maintindihan. Bakit kailangan mo pang lumipat sa ibang school? Nasa private school ka na, tapos gusto mo pang lumipat sa public school.
Mami, nag-enjoy naman ako dun sa bago kong school. Bukas pala, hindi na ako magbabaon. Doon ako bibili sa school canteen namin.
School canteen? Ew! Baka kahit ano-ano na lang ang mga pinaglalagay nila doon. Meron tayong sariling cook dito sa bahay. Kaya hindi ako papayag na doon ka bibili. Oh, sige anak, aalis na ako. Meron pa akong business meeting.
Mi, akala ko magbabanding pa tayo ngayon.
Ah, ibang araw na lang. Sayang kasi kung papalagpasin ko ang isang project na to. Kasi ang kikitain ko naman dito, para din naman to sa'yo. Pambayad natin ng cook, ng yaya mo, ng driver, at saka dito sa bahay natin. O siya, sige, malilit na ako.
Mami, malapit na birthday ko! Ay nako, di na ako narinig.
Ay hala, sorry. Di ko napansin na andyan ka pala, Dave. Ganun din ginawa mo sa akin kagahapon, di ba? Aba, invitation card ng birthday mo. Walang sino man pupunta sa birthday mo, Mr. Millionaire.
Gusto ko sanang i-invite kayong lahat sa birthday ko.
Walang sino man ang pupunta sa birthday mo. Kasi isa kang prinsipe. At kami mahirap lang. Ikaw kasi hindi ka nakaranas ng kahit anong hirap sa buhay.
Hindi ako prinsipe katulad ng inaakala nyo. Oo, pinanganak akong mayaman. Ang mama ko, sobrang busy niya sa trabaho. Lagi na lang siyang walang oras sa akin. Di katulad ng ibang anak, kapos man sa buhay, pero laging nandiyan ang mga magulang nila. Lalo na sa mahalagang araw, katulad ng birthday, Pasko, mga holidays. Samantalang ako, mayaman ako, pero ang lagi ko lang nakakasama, ang yaya ko. Maraming birthday ko ang nagdiwang na ako lang mag-isa. Ngayon, sabihin niyo sa akin kung sino ang tunay na mayaman. Hindi man sa pera, kundi sa pagmamahal. Sensya na kayo.
Happy birthday sa'yo, Sir Dave.
Ay, salamat, Yaya.
Happy birthday sa'yo, Sir Dave.
Ay, salamat, Manang Driver.
Ay, Sir Dave, may nagdoorbell.
Ay, sige, Yaya, tignan mo po.
Happy birthday, Dave!
Oh, anong ginagawa niyo dito?
Andito kami para ipagdiwang ang birthday mo.
Hindi ako makapaniwala. Ito na yung pinakamasayang birthday ko. Thanks God.